Mygz Molino muling inalala ang masayang araw nila ni Mahal noong nabubuhay pa ito. Muli ngang nakwento ni Bunso Mygz Molino na hanggang ngayon ay presko at napakasariwa pa din ng alaalang iniwan ni Mahal sa kanya at sa buo niyang pamilya. Binabalik-balikan pa din ni Mygz Molino ang panahon kung saan sabay silang nagtatampisaw at naliligo sa ulan habang ito ay nagtatawanan at masayang naghaharutan. Kahit sa pagtulog ay magkasama, may pagkakataon pa nga na paggising sa umaga ay hinahatiran ni Mygz Molino si Mahal ng breakfast sa kanyang kama na kung tawagin ay breakfast in bed. May mga pagkakataon pa nga na tuwing Valentine's Day ay may nakahanda silang dalawang kani-kanilang regalo sa isa't isa, kaya hindi daw talaga ito malilimutan ni Bunso Mygz Molino ang mga alaala ni Mahal kahit na siya daw ay tatanda na.